Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano mag-change password sa Facebook na walang code. So, una mo lang gagawin ay buksan na yung Facebook application at mag-login ka sa iyong account. Ngayon, i-click mo lang yung profile na nasa taas. Mag-scroll down ka lang at hanapin mo ang Settings and Privacy. Sa Settings and Privacy, ngayon i-click mo lang ang Settings. Okay, so click lang natin ang Settings na andito. Ngayon na nandito ka na, i-click mo lang ang Account Center. Okay, so pagkatapos mong maklik ang Account Center, i-click mo lang ang Password and Security. Ngayon dito, i-click mo lang ang Change Password option. Okay, at i-click ang iyong account. Tama. Ngayon dito, bago mo mapalitan ang iyong password, kailangan mo muna i-type ang iyong current password. So, hindi mo na kailangan ng code para mapalitan ang iyong current password. Kailangan mo lang i-type ang iyong existing password. Pagkatapos niyan, ay gagawa ka ng bagong password dito sa Facebook. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!